Nagbabagang headline. Sabi ba naman eh, government vows to crush Mindanao secession. Yan ang gusto kong pag-usapan natin.
Yes.
Kasi, itong masasabi ko, sa mga nagsasalita nito, masyado kayong overacting. OA. Yan ang sobrang OA. Anong ika-crush ninyo? What are you going to crush? What secession are you talking about? The secession that is being articulated by the former president is just an idea. Naiintindihan niyo ba kung anong idea? Isang mungkahi. It's not a crime. Hindi sedition yan.
Wala na. Bawal na nga kasi ngayon magbigay ng opinion. Bawal na ngayon magmungkahi. Kasi kapag yung mungkahi mo, napuprove no na tanga sila, eh kakasuhan ka.
Basahin niyo ang Artikulo 139 of the Revised Penal Code. Ang krimen ng sedition ay committed by persons who rise publicly and tumultuously in order to attain by force or intimidation or by other means outside of legal methods <laughs> para gawin yung mga hindi dapat. Like, for instance, yung hindi maipapatupad ang mga batas ng ating bansa. Yung pong suhestyon ni Presidente Duterte, ideya, eh, ang tanungin natin, hindi na, wag nating banatan yung ideya. Ang tanungin natin, bakit? Why? Why is there such an idea? Why is there an intention? Why is there a desire to secede Mindanao from the Philippines? Yan ang dapat na tanong. Eh, wala pa nga ginagawa. He's not rising. Nag-iisa lang nga eh. He's not even rising publicly and tumultuously.
Kasi ang PRRD, mga bossing, talagang yung idea na ihiwalay talaga yung Mindanao, hindi naman yun nanggaling sa basta wala lang, gumising siya, gusto kong ihiwalay yung Mindanao. Paglalaban ko ihiwalay yung Mindanao. Meron siyang mga reasons eh. At ang reason na yun is political at saka dahil sa corruption. And because of that, nabuo sa isip niya na mukhang kailangan na nga talaga i-revisit yung claim na yun na ihiwalay ang Mindanao. Because if we have this kind of government running the whole country and it's just a matter of time na itong government na to will fail and sama-sama tayong lulubog. So hanggat kaya pa nating proteksyonan itong ating probinsya, let's do it. O bayaan mo silang magano doon, bayaan mo silang magpalubugin nila yung Luzon at Visayas.
O kung ayaw nilang makiisa dito sa We Are Not For Sale, o pabayaan mo sila. Basta tayo dito, let's protect our province, let's protect our region, o from failure of government. Yun yun, wala pa siyang hakbang actually. May mga interviews, ideas, silang binibitawan, pero wala pa siyang hakbang na ginagawa. Wala pa silang mga kaso na ifina-file. Oh, and knowing PRRD, syempre, tao rin yan. Mainit pa ang ulo niya nung nakaraan. Pero sigurado tayo ngayon, malamang nakakapag-isip na yan ng tama. And bantayan natin dito sa mga susunod na araw, eh, biglang magkakaroon ng mga pagbabago sa mga statement ng mga yan. But yeah, ito nga ano, itong ginagawa nila kay PRRD is ganito nga kasi ang style, mga bossing. 'Di ba sinabi ko na sa inyo na si PBBM hindi naman pikon yan. Si PBBM sanay na yan na ginugulpi-gulpi siya ng mga mamamayang Pilipino. For how many decades, naging punching bag na yan ng lahat ng Pilipino. Sa tuwing naghihirap ang Pilipinas, so sisihin nila yung mga ninakaw ng Marcos. Laging ganun yun for the longest time. Lahat na ng pinakapangit na pwede mong itawag sa isang tao na itawag na yan kay PBBM. So ngayon si PBBM, baliwala sa kanya lahat yung mga yan. Sabihin mo adik, sinto-sinto, kahit ano. Wala na siyang pake. Bakit? Nasa kapangyarihan na siya, nanalo na siya eh. O ang problema nga dito, the reason why ginagugulpi si PRRD ngayon kasi maraming epal sa paligid niya na gustong magpalapad ng papel. Feeling nila kapag ginawa nila to kay PRRD, i-commend sila ni Marcos. Siguro baka si Liza i-commend sila. Pero si BBM, kasi nga kahit na ganito ang nangyayari, itong si the Marcos, yung legit na Marcos talagang iniisip pa rin nila na alay si PRRD kasi hindi nila maalis yung katotohanan na si PRRD for the longest time ang may lakas ng loob na nagpalibing sa tatay nila. Kaya ang umaapi kay PRRD dito yung mga epal na nakapalibot na mga nagpapasikat kay BBM. Kaya nga sabi ko sa inyo, yun ang mga nagpapagulo, yung mga nakapalibot na umiepal. O halimbawa nga, ayan, si Banat By, ang tindi ng banat niya. O, ang gagawin kay Banat By, syempre kung si BBM, sino ba si Banat By, bayaan mo siya. Bayaan mo yan, si Maharlika nga, hindi natin pinapansin eh. Mas matindi yung mga batikos ni Maharlika sa atin yan pa kaya. O kaya lang, yung mga nasa paligid niya na nabanatan din ni Banat noon, na feeling nila kapag may nagawa silang masama kay Banat, they are doing PBBM a favor dahil sinisiraan si PBBM. Yun yung problema. At yung mga yan, yung umaapi ngayon kay PRRD.
O yung mga nag-uutos, di natin alam kung sino talaga, pero I'm pretty sure nakapalibot lang yan dyan mga salot sa lipunan talaga.
Walang intimidation, walang violence. Ano ba kayo? Masyado kayo mga OA. Bali ba, ang nakakainis. Inis eh. Inis na ang gagamitin ko kasi yung mga nagsasalitang ito, eh mga dating cabinet members ni Presidente Duterte na hindi nila iniintindi muna yung principal nila, eh, kilalang kilala naman nila itong taong ito. Masyado naman kayo nagpapasipsip sa Malacanang. Hindi maganda yan kasi
Yun talaga yun. Oh, tumatanggap ng napakaraming batikos ng mga Duterte ngayon dahil sa mga sipsip sa Malacanang. No more, no less. Oh, gusto pa nila siguro magstay sa within the circle at maambunan kung ano man yung pwede pang umambon sa kanila. That's the reason why they're doing this. Di natin alam kung yun ang ano, kung yun ang directive na o kung sino sa inyo ang maglalakas loob na gumulpi sa pamilyang to, may bonus. Kung ganon, yari na. O, hindi ba?
yung ginagawa nyo, sinisira nyo rin ang presidente ng bansa. Wala naman sinasabi si presidente ganyan. Saka, isang idea lang ha, na it's just an idea. Tandaan nyo, hindi lang po ito mangyayari sa bansa. Nangyari
Sabi naman ni Marilyn Pefianco, responsibility ng may katawan ang presidente. Oo naman. Sure yun, lahat ng mangyayari sa bayan natin sa loob ng 6 na taon na panunungkulan niya, lahat ng palpak, wala siyang ibang pwedeng sisihin dun kundi sarili niya. What I am saying is, sa panahon ngayon, yung mga gumugulpi kay PRD, eh feeling ko walang time si ano dyan, <laughs> si Bongbong Marcos dyan. Ang feeling ko talaga, yung mga epal na nasa paligid na feeling nila, nagpapasipsip sila doing Marcos a favor by ito, ginagawa nila sa lahat ng mga kritiko ng pamahalaan.
ito sa Singapore when it seceded from Malaysia. Nangyari din to sa Kosovo, which seceded from the Republic of Serbia. Eh, lahat ng yan, eh, nangyari dahil gusto ng mga naroon na mag-secede. Eh kung gusto ng buong Mindanao na mag-secede sa mapayapang pamamaraan at yun ang kagustuhan nila, eh wala tayong magagawa doon. Sovereignty, paulit-ulit kong sinasabi, resides sa Pilipino sambayanan. Kung gusto ng sambayanang Pilipino doon sa parte yon, ayaw na nila. Kasi nga, meron sila mga problema na hindi natutugunan ng national government. <laughs> Eh, wala tayong magagawa doon.
Pero walang karahasan, walang pananakot. Sinasabi lang na siguro mas maganda, magsisig na lang kami, di ba? May kulatili nga ang dating Presidente Duterte. Eh, kung yan ang gusto niyo stand sa Luzon.
Ayan, ito namang sinasabi ni Marilyn Pefianco na ICC, 100 daw paulit-ulit na ayaw. Ang problema nga kasi ganito, Marilyn Pefianco. Ako, ang dating talaga sa akin yan, si Imee. Si Imee, binubuyo yung ano, yung mga Duterte. Na nako, papapasukin yung ICC. Tapos kay Marcos naman may bumubuyo na si Tambaluslos. Nakikipag-usap sa militar. Oh, may destabilization. No? Kaya yan, nangyari yan. Kaya nangyari yung ganyan na kumbaga na pinayagan ng pumasok yung ICC. Kasi nga may mga bumubulong-bulong sa dalawa na yan. May bumubulong sa Duterte, may bumubulong sa Marcos, pinag-aaway silang dalawa, ayun, nagsabong na. O, ayan na. Nung nagsabong na, pak, yung mga dilawan, ayun, on the rise sila. O, yun ang babantayan ninyo, yung mga nakapalibot. Diniscuss ko na yan kagabi, Marilyn Pefianco, yung possibility na si Super Ate, dahil doon sa ginawa niya kasinungalingan kay Baste, eh, she's playing politics with the Dutertes.